Itinanggi ng Meralco ang akusasyon ni Congressman Dan Fernandez na may monopolistic behavior ang kumpanya. Kasabay niyan, inanunsyo ng Meralco ang dagdag singil ngayong buwan. Nasa frontline, ang balitang yan si Shaila Francisco. Napilitan ang Meralco na magtaas ng singil sa kuryente ngayong buwan. 23 centavos ang dagdag sa kada kilowatt hour ng kuryente. Kaya ang mga kumukonsumo ng 200 kilowatt hours kada buwan, 47 pesos ang dagdag sa bill. Halos 120 pesos naman ang madadagdag sa mga 500 kilowatt hours ang konsumo. Paliwanag ng Meralco, ang power rate hike ay dulot ng mataas na transmission charge. Ito yung bayad sa National Grid Corporation of the Philippines o NGCP para sa paghahatid ng kuryente mula sa mga planta patungo sa pasalidad ng Meralco. Higit doble raw ang gastos ng NGCP sa pagbili ng reserbang kuryente. Ayon naman sa Meralco, posible ring bumaba ang singil sa mga susunod na buwan. Bukod sa nakaambang taas kuryente, sinagot na rin ng Meralco ang mga akusasyon ni Santa Rosa Laguna Representative Dan Fernandez sa kanyang privilege speech sa Kamara kahapon. Kabilang dyan ang umano'y monopolistic behavior ng naturang kumpanya. Ayon kay Fernandez, 70% raw ng Luzon ay kontrolado ng Meralco. So is Johnny Fernandez, dapat hatiin sa tatlong mega-franchise ng Meralco. 70% ng buong Luzon, they control the whole of Metro Manila NCR, They control the whole of the Calabarzon including my province Laguna. They control Pampanga at Bulacan. They are so huge and enormous that they have subdivided the whole franchise. Ang laki-laki na po nila that are even now expanding. Bagay na maring pinabulaanan ng Meralco. Iba raw ang supply sa ilang bahagi ng Calabarzon at karamihan sa Pampanga. Pero aminado silang may mga lokal na pamalaan na lumalapit para hingin ang kanilang serbisyo. Uh, we have outperformed the level of service required from us by the regulator, by the rules. No? Uh, this is precisely the reason why many local government units are clamoring for Meralco to take over their service. Sinabi rin ni no Fernandez na hindi nagbago Meralco, ang weighted average aba, cost of capital eh, o WAC ng Meralco mula 2015 hanggang kasalukuyan. Ibinase pa raw yan sa rates noong 2010 na sobrang taas dahil may financial crisis noon. Ang wak ang nagtatakda kung magkano ang dapat makuha ng isang kumpanya para matiyak ang posibleng pamumuhunan nito. Hindi po nila kinumpute ang kanilang weighted average cost of capital. Meralco, with the connivance of ERC, they never computed. Mula nung 2015. Giit pa ni Fernandez, dapat ibalik ng Meralco mga sobrang nasingil sa consumers mula nung 2015. Sagot naman ng Meralco, Meralco, including the other distribution utilities and electric cooperatives in the entire country, actually has no power to determine the WAC uh, because that is a regulatory function. Uh, wala po kami yung sobrang kinokolekta sapagkat hindi po kami pwedeng makolekta nang wala pong approval ng uh, regulator. Bumuelta rin ang ERC sa akusasyon ni Fernandez na mayroong sa buwata. Huwag tayong mawalan ng loob kasi papunta na kami doon. In fact, nasimulan naman na namin yung, yung review doon. May mga pending uh, legal incidents that we need to resolve. Nagbabalita mula sa frontline, Shaila Francisco, News 5. Mga kapatid, may anlos baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyon. Dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.